Hello mga idol, kain tayo. Tago kami dito sa kan. Sasakyan kasi bawal doon sa labas. Kaya hindi kami pwede doon sa likod. Dito kami. Kain tayo ng kan. Spanish. Ano ito, boss dito? Spanish?
Jimmy! Spaghetti.
Yan. Kain kami ng spaghetti. Paborito na yata ito ni Boss Jason na lutuin.
Diyan boy, balik ka na.
Hindi kami pwede sa labas eh. Hulihin kami ng pulis.
Fine, two thousand.
Ramadan pa naman. Kaya dito muna kami sa loob ng sasakyan. Mm-hmm.
Jimmy! Orly, Jimmy na Jimmy ka na.
Boss Jimmy, namiss ka pala ni Kwan.
Orly.
Don Orly. Tignan mo, Jimmy siya ng Jimmy kahapon.
Hmm, yes, Jimmy.
Malamig yata ito, Boss Jimmy.
Hmm?
Kaya nagdikit-dikit.
Malamig dito sa aircon.
Ako.
Dito aircon ako.
<laughs> Hindi mo pin, hindi mo ito pinainit.
<laughs>
Sigurado ako. <laughs>
Galing sa rep.
Kaya nagdikit-dikit siya. Spaghetti lang tayo ngayon kakainin. Pang kwan daw, diet, diet. Pag diet daw may time, pag may time.
Dagdag daw isang daan, sabi niya ano. Dagdag ulit.
Hirap pala pag kwan, nagtatago na kumakain.
Nabubusog ka agad.
Bibilisan mong ano, bibilisan mo kumain para hindi ka lang makita.
Kuya, good afternoon. Kuya, malapit na ako sa bahay. Mga ten to ten minutes sa bahay na ako.
Sige lang, sige lang kuya, kasi kuma <laughs> kumakain ka.
Kumakain pa kami.
Nagutom na ka.
Yan. <clears throat> Pwede na to, panglaban sa kwan. Pagbuhat ng box. Jimmy, salamat sa panonood at saka suporta mo.
Boy! Miss you.
Okay, bye-bye po mga idol. Next time ulit.